Yun, tatanaw na natin. Siyempre, madilim na rin. Buti na lang malapit na tayo bago dumilim ng sobra. Yun o. Andun pa sila eh. Hindi na makaano ng camera kasi andun pa sila sa baba.
One eternity later.
Yun. Guys, dilim na talaga ha. Palabat na naman tayo guys. Tapos wala pa sila. Yan. Ito tayo, susulitin natin ang magandang tanawin. Yun o, bahay ng kumpare ni Papa. Yung may ilaw na yun guys. Tapos, ando pa sila mama. Naririnig ko yung boses guys. Ayun o, kita nyo naman, napakaganda. Ayun o, bundok na tinatawag na may puwit. Hindi sa pagiging bastos guys, pero ang alam ko may puwit yung tawag niya. Kasi tingnan nyo naman guys yung ano niya no, parang nakalabas talaga na puwit. Ayan o. Yan. Sa Libis yan guys, sa Libis matatagpuan. Parteng Tayabasan. Yan. Medyo maano-ano pa tayo, malayo-layo ng konti. Hindi na natin makita yung daan guys. So yun na nga guys, gumamit na tayo ng flash. Dahil di na talaga makakita. Yan. <clears throat> Ganun pa rin, medyo madilim pero kita na natin daan in case of may ahas man. Safe tayo. Yun na, lapit na natin oh. Yun ang ilaw, bilisan na natin maglakad. Yun ang ilaw eh. Ay, ito na rin yung bakod.
5 minutes later.
Yun guys, nandito na tayo. Yan, si Kuya Tonyo. At dito tayo tutulog mamaya. Yan. Yan si Lolo. Inaano niya yung matabang aso. Yan. You know, grabe ng dilim dun guys. Doon tayo nang galing. Yan. Yan, sila Kuya Jom. Si Mama. Hindi na makita si Kuya Jom.
Hello po.
Pare. Yan. Yan si Mama. Pagod na pagod. Yun yung tent natin dala kanina guys.
Tignan mo, Aljun, parang umaga pa rin, oh.
Saan yan? Ngayon lang yan?
Oo.